Susuotin ko pa naman to. Nakakainis ka naman talaga.
Madam, kakawalis ko lang po dito.
Oo nga. Alam ko, eh, ano naman ngayon?
Sige po, wawalasin ko na lang po ulit.
Pa, siguraduhin mo lang na maayos ang paglaba mo ha. Para naman hindi masayang yung pinapasweldo ko sa'yo. Uy, Kylie, pagkatapos mo dyan, plantsahin mo na rin mga damit ha. Tsaka ayusin mo yan dyan, linisin mo yan maayos. Oy, Kylie, bakit nabutas tong paborito kong damit?
Madam, pasensya na po. Di ko po sinasadya. Bigla pong dumikit.
Susuotin ko pa naman to. Nakakainis ka naman talaga. Saan ka bang probinsya galing at bakit ganyan ka? Sige, ibabawas ko yan sa sweldo mo ha.
Madam, huwag mo na lang po ibawas sa sweldo ko. Magkukulang po padala ko kay nanay at tatay ko sa probinsya.
Ah, basta, wala akong pakialam para matuto ka.
Uan, anong nangyari sa'yo? Nasa gate pa lang ako, dinig ko na yung boses mo.
Ay nako, sino ba naman hindi ma-high blood? Itong katulong natin, aanga-anga. Sinira itong paborito kong damit. Dumikit daw sa plantsa. Kaya daw nabutas.
Tama na ngayon at may importante akong sasabihin.
Inis talaga.
An, hindi na ako magpa-ligoy-ligoy pa. Yung kumpanyang pinapasukan ko, biglang nagsara. Nalugi daw. Sa madaling salita, wala na akong trabaho. Bali, kausapin mo muna yung katulong natin na maghanap muna siya ng ibang amo. An, kailangan na nating maghanap ng malilipatan na bahay. Paubos na yung pera natin.
Sige, Vic. Maghahanap din ako ng trabaho para makatulong din sa'yo.
Miss, ikaw ba yung bagong katulong namin?
Opo, madam.
O sige, umpisahan mo na yung mga gawaing bahay. Sa umaga, magdilig ka ng mga halaman. Tanggalin mo na rin yung mga damo. Pangalawa, maglaba. Ang pangatlo, maglinis ka ng buong bahay, kasama na yung mga C R sa taas at baba. Ah, may nakalimutan pala ako. Pag maglaba ka, pakilagyan mo ng almirol, lalo na yung mga kumot. At pag natuyo na yun lahat, bago mo itupi, plantsahin mo muna lahat.
Ngayon napagtanto ko na yung ginawa ko kay Kylie. Yung dati namin katulong. Ganito pala kahirap ang pinagawa ko sa kanya. Madalas pinapagalitan ko pa. Patawad, Kylie.